Ano lang may naisiha. Picture taking daw.
Hello! Anong pangalan mo?
Quincy, na, ano, Quincy. Kala niya Quincy babae.
Ah, babae.
Kaya lang masungit.
Masungit ba?
Masungit. Masungit niya, tawag namin sa sungit. Tapos lalapit din siya doon sa mga kaibigan.
Mayroon kami lalaki si Ponti.
Parang kilala ko si
Husky din.
Yung dalawa nandun, tulog pa.
Ah, tulog.
Lalo niya si Butchokoy, tawag ko yung aso ko.
Si Butchokoy nga, ang cute yung taba.
Wala na pa yun, di kumain.
Ano yun, no? Ah, Shih Tzu, no? Shih Tzu.
Pagkakain na yun, wala na. Nakatulog na yun. Yun, napilayan din yun.
Oo nga. Ayan na.
Ano po, kamusta na? Oh, baby, ah.
Ang cute.
Ito, ganun kasama ko. Ito si Sungit. Sabi ko na kasi sabi ko.
Nang-away ka pa ng malaki, ah.
Oo. Oo. Siya nakikipagkaibigan. Ito naman.
Nang ayaw niya.
Eh, pag may pagkain, ano, kala mo, bait eh. Pag nawala na, ano nga, may pagkaano.
Isnabira, oh.
Putang ina, sa'yo sila kita eh. Ito, yan, eh, mabait talaga.
<laughs> Tinan mo, nakatalikod na siya, oh. Nagsusuplada na.
May pag-ikot niya, eh. Napilayan na ito, eh. Ako siya isa doon, napilayan din.
Mayroong nakikipagkaibigan sa'yo, oh. Tinalikuran mo.
Oh, yan, oh, ito lang may
<laughs> Ayaw niya.
Pagka gusto niya, lumalapit.
Oo. Hindi niya gusto, oh, tumalikod, oh, umalis pa.